Hello mga ka-All Goods! Visit na po kayo dito sa Tippun. Dito lang po yan sa Lilac, Marikina City.
Alam nyo ba guys, napadayo nga kami dito sa may 20 Street, number 67, Lilac Street, SS Village, Concepcion 2, Marikina City, para tikman ang bagong open dito na food tripan. Masyado ako na curious dito, kaya tara, samahan nyo ako sa video na to, i-food check natin yan. Bali, ang pangalan pala ng kakainan namin ngayon ay Tippun PH. Napag-alaman ko rin na 2 weeks pa lang sila nag-ooperate. Open po sila everyday. Grabe, pagpasok mo pa lang, amoy na amoy na agad ang mabango nilang store. Kasama ko rin pala si Mama, si Commander, Baby Yuri at si Arlie na hipag ko. Daw po sa inyo. Bali dito guys, sa Tippun PH, nagse-serve sila ng mga iba't ibang klaseng authentic na Singaporean dish. Sobrang affordable price lang. Napag-alaman ko din ang mismong may-ari nito ay isang Pilipino, half Singaporean. Kaya naman daw legit na masarap, masasatisfy talaga sa pagkain nyo. Tingnan nyo naman guys, sobrang ganda ng spot nila dito. Malinis, maliwalas, mabango, kas maka good vibe, eleganteng tingnan. Ayos, kaya naman magiging komportable talaga ang pagkain nyo. Tapos mabubusog din ang inyong mga mata sa mga nagagandahan nilang dekorasyon dito. Ito naman yung kanilang menu na sobrang affordable price lang. Isa din sa specialty nila dito eh coffee. Kaya kung coffee lover ka, eh perfect na perfect sa'yo ito. Available din sa kanila ang mga paborito natin flavor. So ayun guys, kasama natin si Sir
Joshua Murillo po, from Tippun Restaurant Cafe.
Sir, tanong ko lang sir, paano po ba nag-start tong Tippun na to at saka bakit pangalan nyo Tippun?
Sir, kasi po yung owner po ng Tippun is kaya po naging pangalan Tippun niya, gusto po namin kayong papasukin at magtipon-tipon ng isang salo-salo sa pagkain para pag lumaki kami, gusto namin kayong mauwa at masama lahat.
Ah, okay. Ano naman po yung mga bestseller nyo dito na sinaserve, sir?
Sir, bali ang foods po namin is from Singapore yan. Then binigay po yung recipe ng owner. Then ang pinaka bestseller po namin is salted chicken fish sauce, honey butter chicken waffle, tom yum carbonara, whole chicken wings with 2 pieces rice, then Habibi shawarma, then pizza.
Sir, anong oras po ba kayo nag-o-open dito?
So, open po tayo sir ng 12 PM to 10 PM and open din po tayo araw-araw.
Sir, saan po ba ito matatagpuan?
Matatagpuan po natin ang Tippun sa 67 Street, Bent Building.
Ano po ba yung mga ano nyo? May online orders po ba kayo, sir?
Yes po sir, meron din po tayong Food Panda and Grab.
Okay, thank you, sir.
Thank you.
So ayun guys, kasama natin si ma'am.
Hello po. Ako po yung supervisor po sa Tipon, Donna Mendoza po.
Ma'am, tanong ko lang po, ano po yung mai-advise nyo sa mga gusto rin mag-business ng ganito?
May advice ko po is alamin po nila yung target market po nila and then kailangan po quality din po yung sinaserve na food and then hindi lang po yung puro aesthetic. Kasi plus points na din po yung aesthetic.
Okay po, thank you, ma'am. Ito naman yung mga in-order namin sa kanila. Okay, food check na natin yan. Unahin na natin tong tom yum carbonara nila. Isa daw sa bestseller nila. Favorite ko tong carbonara kaya unahin na natin tikman. Check natin kung papasa ba sila sa taste ko. Okay, first bite. Nice, perfect. Ganito yung gusto kong lasa. Sobrang creamy, panalo. Yung pasta niya, saktong-sakto lang yung pagkalambot. Tapos yung nilagay din na topping sa kanya, eh sobrang malasa. Kaya perfect combination, sobrang goods quality. At next ko naman natitikman, itong creamy salted fish nila. Isa rin daw to sa bestseller nila. Asang masarap, kaya tara, tikman na natin yan. Grabe guys ha, sobrang generous ng mga serving nila dito. Grabe yun, heaven. Panalo yung lasa. Ang sarap nito guys. Promise, magugustuhan nyo to. Iba yung atake nito. At real talk guys ha, masasabi ko nga eh, isa na to sa paborito ko sa kanilang pagkain. Sobrang goods, quality. Next ko naman itong mala dinosaur nilang fried chicken na malalaki. At good for 4 person daw ito. Grabe, sa laki nito, kahit lima eh pwede dito. O di ba literal na malaki, halos laki na ng mukha ko. <laughs> Okay, tikman na natin yan, umuusok-usok pa. Masarap din yung chicken nila at malasa at humihiwalay agad yung laman sa buto. Sobrang lambot ng pagkakaluto, solid. Subukan naman natin yung gravy nila. Panalo din yung gravy nila, lalong sumarap yung sinawsaw ko yung chicken, sobrang goods quality. Yung lasa naman ng chicken nila dito eh hindi nahuli sa mga sikat na fast food. Tinikman ko din yung Caesar salad nila na sobrang solid ng lasa. Bukod dun eh sobrang healthy na itong kainin kaya nagustuhan ko talaga. Tapos sasamahan mo pa ng malamig na chocolate flavor na drinks. Solid din yung lasa kaya saan ka pa. Sarap. At sino mag-aakala sa ganito kagandang kainan, eh meron Mura, masarap at quality mga pagkain na sinaserve nila. Kapag kumain ka raw dito, eh parang nagpunta ka na rin daw sa Singapore. Sa amin nga, eh sobrang nag-enjoy talaga kami ng family kong kumain dito. Bukod sa masarap at quality mga sinaserve nilang pagkain dito, eh sobrang solid din ang experience namin dito. So ayun guys, kung gusto nyo po trip, check out nyo na dito sa Tipon PH. Along highway lang po sila, kaya madali lang silang makita. Ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out! All goods! See you sa next vlog!